So, what's up mga idol, sa video na to, iti three star natin yung Clan Capital Challenge. Ayan, nandito po tayo sa main account ko sa base. Kung makikita po natin yung new interface o yung user interface po niya ay bago na. Wala na po dito sa bottom right yung ano, yung mga events. Nagkaroon po siya ng sarili niyang button. Malapit po dito sa ano, sa Gold Pass button. Nandito rin po yung ano, sa Clan Capital. Check po natin yung bagong Goblin Mine, yung bagong Capital District. So, ito po yung Goblin Mine. Tapos sa loob po ng Goblin Mine, meron po tayong mga bagong units. Ito po ay ang Super Miner. Meron na po ang Super Miner sa ano, sa Capital Hall. Meron din po tayong bagong troops, new troops, which is yung Mega Sparky. Sobrang lakas po ng damage ito. Sa level one, nagda-damage po ito ng four hundred. Tapos napakalaki po ng hit points niya, ng H P niya. Diba? Tapos bukod pa po doon, uh, ano siya, uh, A O E po siya, kumbaga sa ano, parang para po siyang ano, para siyang Electro Dragon. Nagba-bounce po yung ano niya, nagba-bounce yung kanyang damage. O, splash damage po ito. Sobrang laki ng H P tapos splash damage pa. At bukod pa po doon, ang favorite target po nito is defense. Inu inuuna po niya atakihin yung mga defense. So, ganun po siya kaganda. Medyo matakaw nga lang siya sa housing space kasi one hundred housing space. Tapos bukod pa po doon, meron pa po tayong bago na dinagdag po sa Clan Capital. Ito po yung Endless Haste Spell. Ayan, sa pangalan pa lang po niya nakalagay, endless na. Basta pumasok yung mga troops sa haste spell po na to. Mawawala lang po yung haste spell kapag namatay na po yung troops na mga pumasok dito. So, hindi siya yung kagaya ng mga typical spell na sa home village na kapag nag-drop ka ng spell, gagana lang yung spell kapag nandun sila sa loob ng range ng spell. Basta pumasok yung mga troops, kahit lumabas sila sa loob ng haste spell, nakabuffs pa rin po yung haste spell sa mga troops natin. Ito po, bagay na bagay siyang gamitin sa mga malalaking units kagaya ng, kagaya ng Super Dragon, kagaya ng, ng Mountain Golem, isa rin po yung Mega Sparky, tsaka kagaya rin po ng P E K K A, mga ganyan, kahit po itong Flying Fortress. Basta yung mga mababagal na units. Sobrang sulit po nito kasi permanent po yung buffs ng Endless Haste Spell. So, yung mga units po na yan, yan po yung gagamitin natin ngayon dito po sa bagong challenge. Ito po yung Clan Capital Challenge. So, huwag na natin patagalin at three star na natin to kung hindi mo pa na three star. So, click natin tong events, tapos atakihin na natin siya. Now, simulan natin yung attack natin gamit yung dalawang Super Barbarian sa gitna para i-trigger natin yung mga traps. Ayan, trigger na natin. At after ma-trigger, pwede na natin spam yung ating mga troops. Mega Sparky. Tapos Endless Haste Spell dito. So, dyan sila dadaan. Sobrang lakas pan-destruct nitong Goblin Thrower. Sa totoo lang.
Okay. Wait lang natin ang bahagya. Uh, jump spell naman tayo dito. Yung Mega Sparky, sobrang lakas niya dumamage talaga. Para siyang P E K K A, para siyang range. Para siyang range na P E K K A, parang ganun siya. Two. Pwede natin lightning para umalis na yung ating mga space naman natin yung town hall. Ito na naman yung mga Goblin Thrower, di ba? Sobrang lakas. Eh, sobrang lakas nila man-distract talaga. Bukod sa malakas sila man-distract, ang lakas pa ng damage ng mga Spear Goblin sa totoo lang. Ayan. Dito na tayo sa town hall. Ayan, wala nang bala. And konting idea lang pala mga idol. Itong Goblin Thrower, meron lang siyang limited na bala o na barrel. O yung barrel niya na may goblin, yung goblin barrel. Limited lang. Kapag naubos na niya i-trap yung mga yon, hindi na siya aatake ulit. Pero kapag nawasak mo ng mas mabilis yung goblin barrel o yung goblin thrower, I mean, doon magsasa, doon ma, lahat ng mga nakalagay sa goblin barrel, lalabas yung mga spear goblin. So, ayan. Gaya nito, wala na siyang bala. Okay. Ayan, super miner lang talaga ang pag-asa dito para ma three star to. Laki, ang laki ng part ng super miner talaga. And sa tingin ko, mag, mag, magiging malakas dito super miner na to sa Clan Capital Raid. Lalo na meron pa Endless Haste Spell. Diba? Ayan, kuhang-kuha nila lahat na angle na walang katago-tago yung mga troops. And yung Endless Haste Spell, sulit na sulit tong gamitin sa mga malalaking units kagaya ng mga, ng mga yung mga big housing space units gaya ng Mountain Golem, P E K K A, ganyan, Flying Fortress. Ito yung bagong troops, yung Mega Sparky, mga ganyan. So ayan, three star na natin yung base. Ganun na siya kasimple mga idol. Kung hindi mo pa na three star tong challenge na to, uh, try to use this tutorial. Baka sakali ma three star mo siya. And I hope sana nakatulong po itong video na to. Bali, dito na po matatapos yung video natin mga idol. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.